Ngayon ng panibagong pan, D I Y video. So yung hub nung elf natin, kukulayan natin yan ito. Dapat guys, secured sa ilalim, ano yan. Nakakalang yung beam. Oh. Tapos jack, dalawang suporta. Sinabon na ni Kwan, ni Boss Jerome. Yan. So, papatuyo na natin yan. Huwag ating lihain. Spray na lang yan. Sa mahalaga malinisan, masabon, mahugasan. Kabilaan yan. Yan. Expert, expert na kwan guys. Expert na kwan to, pintor to. Kaya chat lang kayo pag ano yan oh. Na kwan na yan, nasabon na yan, punasan para madry sa ating banatan. Yung bumilan tayo nung ano, yung nakalata na spray paint. Kulay natin siya ng kwan, yellow. Yan, yellow kantoy. Uh, canary yellow. Natin mamaya. Tapos pagka mapalitan natin ng mga goma, black naman yung rim. Yan. So sa ngayon, yung mga hub muna ng harapan guys, ang kwan, ang kulayan natin. Yan. Tanggal dalawa. Tanggal dalawa yung gulong. Oh. Yan. Walang gulong pareho yan guys. Oh. Pero safe sa ilalim yan. Yan. Okay, so tara, pintura natin guys. Yung kulay niya yellow. Manipis lang muna para kwan, hindi siya magbubbles. Yan. Pagkapatuyo, saka siya ano, second coat, third coat naman, hanggang sa makuha yung ganung kulay. Yan. So yun guys, nakakuha tayo second coat na to. Iubos natin yung isang ano, isang spray paint can. Ito yung sa may passenger side. Ito naman yung kabila, binabanatan ni Boss Jerome. Yan. Ito yung isa oh. Yan. Yellow na yellow. Yan guys, okay na siya. Inubos na namin yung ano, isang spray paint can. Ngayon, hintayin na lang matuyo. Yan, kabilaan yan. Yung rim, saka na lang yan pagka mapalitan ng ano, ng goma. Ito kasing hub nasa loob. Yan. Yung isa oh. Yung namang rim kasi pwedeng pinturahan yung kahit nakakabit. Ito kasing hub, kailangan alisin yung, yung, ano, yung gulong bago mapinturahan. Okay. Hintayin natin matuyo. Ah, yan. Ganda na siya oh. Ito yung tuyo na. Kabit na natin yung ano, yung mga gulong. Kabilaan. Yan.
Okay, nakakabit na yung kuha natin. Yung gulong, yan. Yung dilaw. Next kuha natin to, lihain natin. Ito, hindi pa napinturahan, kaya ganyan siya. Yun, di maganda. Pero lumabas yung dilaw. Yan. So, yun lang guys ang ating vlog ngayon.